Mas
Nung nagpapagas pa kayo, magkano pa-gas niyo sa isang linggo?
Ay grabe, yung S U V ko dati na Trailblazer siguro mga four thousand plus, gano'n.
Ah.
Kada full tank tapos minsan twice pa ako nagpapa-full tank.
Hmm, yung ano, sasakyan niyo parang nagbu-buffet palagi, 'no?
Oo, ngayon hindi, ngayon yung Kicks, sobrang tipid, mga two thousand three hundred isang buwan na yun.
<chuckles> Hmm.
Eh, balita ko yung B Y D mas matipid pa.
Oo.
So, baka yung two thousand pang one year na.
Oo. <laughs> 'Di 'di naman siguro, ayun. So, maraming salamat Chef Lau, ah, okey.
Yes, yes. Alam mo, okey, nalalaman ko lahat ng mga car information dahil dito sa idol ko. Kaya palaging abangan niyo yung kanilang mga video sa YouTube, sa ano, kasi napakagaling, napakagaling. Idol ko 'to.
Salamat Chef, ah. Oh, kumain tayo sa Guevarra's.
Yes, oo.
<laughs>
'Pag gusto niyo ng Pinoy food na walang katapusan ng lechon at at iba pa, sa Guevarra's kayo sa San Juan.
Guevarra's, ayan. Thanks, Chef.
<laughs>